Good evening, ladies and gentlemen. May I have your attention, please? Um, twenty-five years ago, my daughter, Marianne, gave birth to a baby boy. And he was named after me, Eduardo Malaque Junior Just a year after that, tragedy struck our family. They all disappeared, including my grandson. Patawarin mo ako, anak.
No, Papa, patawarin niyo rin po ako.
Ikaw ang magiging pinuno ng bayang ito. Mayor Eduardo Malaque Junior Oh, kailangan ng palitan ng diaper yan. <laughs> Ako na rin siguro, magbabanyo na rin.
Nag-change na ba siya?
So for twenty-five years, I've been searching and searching and praying until God answered my prayer. Napakabait talaga ng Diyos dahil siya ang gumawa ng paraan para makasama ko muli ang aking apo. Kaya ngayong gabi, I would like to introduce to you to my one and only grandson, Oliver Malaque.
Good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, gusto ko rin magpasalamat, of course, kay Lolo. Gusto ko rin pasalamatan ng mga kaibigan ng aking Lolo na nandito. Siyempre, ang aking mga barkada na nandyan rin. At sa lahat ng mga guests, thank you all for coming. <sighs> Gusto ko lang i-share, ano, ah, gusto ko lang sabihin na masaya ako sa gabing ito. Masaya ako ngayong gabi dahil sa inyo. Dahil saksi kayo sa pinakamasayang sandali ng buhay ko. Lahat naman tayo, gusto natin magkaroon ng buo at matatag na pamilya, hindi ba?
Kaya thank you, Lolo. Nahanap mo ako. Nahanap mo ako after twenty-five years. Wow. twenty-five years. Pero parang, parang walang mahabang panahon nang nagdaan, Lo, eh, no? <laughs> Alam niyo kung bakit? Ibinuhos niya. Ibinuhos niya ang atensyon niya at pagmamahal sa akin. Kaya ngayong gabi, gusto kong magpasalamat sa kanya. Lo, maraming maraming salamat at natagpuan mo ako ulit. Gusto kong sabihin sa lahat ng taong nandito. At syempre, Lo, sa'yo din. Pangako, I promise, na hindi-hindi na kami magkakahiwalay ng lolo ko. I love you, Lo. Maraming maraming salamat.
Mabuhay ang aking apo!
Saan ka pupunta? Hoy! Dito ka.
Rambo!
Tumigil ka na! Nakakabastos ka na!
Sir Mayor, panahon na po malaman niyo ang totoo.
Anong totoo?
Na hindi niyo totoo! Na hindi niyo totoo apo yan si Oliver! Nagpapanggap lang siya, isa siyang impostor!
<laughs>